Magandang magandang gabi mga Lodi, magandang gabi po. Magluluto tayo ng lomi, ano. Dalawang balot na Miki Bihon ay noodles. Tapos ito yung ating panghalo, flour. Meron tayong itlog, bawang, sibuyas. Meron tayong baboy at chicken balls. Okay? At ating quail, ang itlog ng pugo natin, atin ang pinakuluan ha. Lagay na natin yung baboy. Yan. Sangkutsa lang muna natin mga lodi ha. Magsangkutsa tayo para sa ating lomi. At parami yung ano, squid ball. Halo-haloin ko lang muna. Yan. Mix lang muna natin sa halo-halo. Okay. Tutok. Lagay na natin yung ating miki. Okay. Okay na yan. Mixture lang natin mga lodi, no? Yan. Okay na yan. Tapos, ganyan ako mag-lomi. Okay. Isangkutsa muna natin yung miki. Lahat. Tapos lalagyan na natin ng tubig. Sige. Buhos ng tubig. Oh, dandahan lang. Hindi pa. Kulang pa yan. Sige. Marami kasi kami dito kaya marami din tayong lomi. Yan. Ganyan lang. Bites na yan. Para sa ating lomi. Smells good na yan. Mamaya yan good taste na. Okay. Yan, kulong-kulo na mga lodi, ano. Kulong-kulo na siya. Lagay na natin yung itlog. Okay. Haluin muna natin, haluin. Mamaya-maya, ilalagay naman natin yung itlog ng pugo. Okay. Yan, okay na. Ilagay na natin yung pugo. Ay ko.
Init.
Okay na yan.
Tapos lagyan na natin ng pampalapot. Okay. Yan yung pampalapot. Titignan muna natin kung tama na ba siya sa lapot. Kulang pa yung kanyang lapot mga lodi, ano. Kulang pa. <clears throat> Wait lang. <clears throat> Lagay pa natin to. Ayan, malapot na malapot. Yan ang tamang paglulumi. Luming Batangas ere. Ala eh. Katsarap ere. Sarap lang ang lumi. Oha. Yan. Yan mga lodi, ano. Malapot na malapot na mga lodi ang ating nilulutong lumi. Di ba? Hanggang dito na lang ulit. Maraming maraming salamat sa mga nakaabot sa dulo ng video natin. Don't forget to subscribe my channel, Michael Doron Montenegro. Bye-bye.